Uy, uy, bay. No. Tagi mo tong bagong brief na kita ako sa kwarto. Ha? Ako ba tong regalo para sa imo ha? No, regalo ba sa ko ha? extra large man to, ako ha to? Extra large ha? ka pa na hawak ipanalo sa kwarto. Ay, nalimtan na ako to. Ako to tong dalon karon. ron. Ay, magsukusok ko. Ako, katarong ko sa imo. Pero nga nung imong inaang gubawa ko. Wala tayo? ko lang binuang sa imo. Ay, ba ko binuang eh ha? Kapira naman namin buwat. Wala ha? ko lang binuang. Ay, ko binuang. Istorya yung tinuang. Wala ko lang sa man ka. Ha? Nung wala ka tong brief. Ako tong painisan sa tindahan. Painisan? Ay, sa'yo gusto, ha? O sa'yo gusto? Nandiri. Ano sa balay? Eh. Ha? Dali. Dali. sa usapan ka sa usapan ka. Kung di na ka gusto sa akin, oh, so magbulag tayo kung oh O, kaya na namin mo sa kuha Magbulag ta kay gusto niyo mo tong bago ni mong laki. Kung naman, mas maayaw kay ikhtago, ka. Dila ko yung dapat ang pa na panapang ka. Dila ako sa mo, ha? Inana, nana, dili na dayon yun? Dili na gig ko! Ang so, bagong skandal. Dila na pumaan to si mong patatay. Tamutang bagong sa skandal. O sa skandal! ikaw to nagtalikod ka pero ang pantay na yung marka sa iyo. May marka sa